Storytelling, guys. So there was a time nga part-timer ko sa Mall and usa jud ko sa lane in charge. So kanang taas kay nga hagdan, mao na among gamiton para magwag stock sa ibabaw para i-display. So early in the morning akong shift, ako ang opening. Yeah. Before nag-duty, hubog si ako. So nahitabo, to make the story short, nahagbong ko ang hagdan. So that hagdan is so memorable to me since from the kinaibabuan, nahagbong gyud ko nga gadalag karton, imagine. So dili ko, wa ko nasakiti pero nauwaw ko because di man nunon busy ang mall, pero nakit-an po kog duha ka customer. So mura jud kog ingana jud ko sa akong galingon kan ako yuta. So I wish kanon ko sa yuta, no, mawala na lang ba kay sa kaulaw. Wala ko na feel ang unsa sakit pero naulaw jud ko. Mao lang.